Ang hirap pala kapag ika'y may iniisip, kahit matutulog ka na lang, iniisip mo pa rin. Tapos, yun ang sanhi na hindi ka makakatulog, na medyo aligaga ka kasi hindi mo alam kung ano yun at hindi mo rin alam kung yung iniisip mo ay matutupad or mangyayari. Kaya, mahirap. Ganyan pala ang buhay ng tao. Ay, Diyos ko. Ang daming iniisip. Alam niyo, sa panahon ngayon, kahit sino, tatay man o mananay man, babae man o lalaki, lahat may mga problema tinatago. Kaya, bawat isa sa atin nag-iisip kung ano man yun. Kung ano mang mga problema na hindi mo kayang ipamahagi sa kapwa mo. Kung ano man yung mga iniisip mo, mga problema hindi mo kayang sabihin sa iba. Kaya, ang hirap, di ba? Kaya minsan, matutulog ka na lang, sumasagi sa isip mo yung mga bagay na yun. Tulad ngayon, gusto ko nang matulog, pero aligaga ako. Kasi hindi ko alam yung iniisip ko kung mangyayari or mangyayari or matutupad. Hay. Ano, minsan natawa ka. Minsan nagiging isang hindi mo alam kung bakit natutuwa ka. Naalala mo kung ano yung dapat mong gawin. Minsan nakangiti ka at napangiti ka. At kung ano man ang gagawin mo, ganun pala yun. Pero kung sa bagay, mula nung ako'y maliit pa, hanggang itong matanda na ako, ang dadala kong problema ay paulit-ulit na lang hanggang nag-iisa ako. Hindi ko alam kung bakit ganito. Sana ang lahat ng ito ay mairaos ko.
Gusto ko nang matulog. Pero, ang dami kong iniisip. Yung iniisip mo na ikaw ay isang nanay at ikaw ay isang tatay. Bakit ganon? Siguro, lahat ng tao ganon. Diba? Hindi ko alam. Alas 12 na ng gabi. Hindi pa ako makatulog. Panay pa rin ako isip. Kasi, ang hirap pala kapag ika'y nag-iisa. Diba? Sana darating ang panahon ng lahat ng itong iniisip ko ay mangyayari. At sana ang lahat ng mga ito ay matupad. At oras ng tulog ay makatulog ako agad. At walang sumasagi sa isip ko ng anumang iisipin. Tulad ng bukas, may mga bayarin, tulad ng mga obligasyon mo. Diba? Pero okay lang. Kasi kapag binigay sa'yo ng Panginoon, ay kaya mo. May kasabihan kasi, lagi ko iniisip yon na kapag ika'y bigyan ng problema ng ating Panginoon, ay alam niya na kaya mo. Okay lang. Sige, tulog muna ako. Sana makatulog na ako.